Ayan mga katrabaho. Ayan. Ayan, uh, ito tapos na po yung pinaka ano natin dito. Bali magta-tie beam, ay maglalagay na lang po tayo ng pinaka tie beam dito sa ano, o sa biga sa taas niya mga katrabaho, para mas maano siya, matibay, no. Lalagyan na lang natin ng pinaka ano, maliit na ano, beam. Lalagyan pa rin natin ng parang ano rin siya, stirrup mga katrabaho. Ayan, ito nakapagbuhos na rin sila rito. Ayan. Okay na po yun dito sa likod, Sir Ernesto, no? Naka-safety na po itong pinakalikod natin, no? Okay, uh, punta po tayo dito. Uh, punta muna tayo dito sa office para magpapirma kay ano, kay Miss Det, no? Ayan. Ayan o, uh, magbubuhos po sila ngayon, no? Kuha muna tayo ng gate pass para dito yung kaninang umaga na ipinasok ng materyales, no?
Ito. Kung kaya siguro bukas.
Ngayon ay ano, ito papakita lang natin yung ano, ito yung pinaka gate pass, no? Bali, ang kukunin natin yan yung pinaka resibo para maibigay natin doon sa security doon sa San Rafael, mga katrabaho. Ayan o. I-ano natin lang dito sa Sakyo, ihingi tayo ng ticket para bayaran natin. Pero nyo, magkano din yung ticket? fifty pesos. Naka ilang pasok na ba tayo? Nasa kulang ko. Ayan, nasa ano na. Nasa seven hundred na rin ang nababayaran natin dito kada pasok ng mga materyales natin sa Park Lane, no, mga katrabaho. Tapos nakaka ano pa, nakakapagod pa yung <laughs> pagbabayad. Punta ka rito, punta ka ron, balik ka uli rito. Ayun ang trabaho natin. Nakaka, ah, ano. Okay, kuha muna tayo para mabayaran natin mamaya ron. Ayan, ito yung binayaran ko, no, yung fifty pesos. Ito may iwan dun sa guard, itong puti, no. Tapos ito, may iwan din sa guard. Kaya lang babalik tayo dun sa pinagkuhanan natin ng uh, ticket kanina, o yun dun sa may, may sa gate two, no. Balik ulit tayo dun mamayang hapon na siguro paglabas, para hindi na tayo pa balik-balik mga katrabaho, no. Ito naman yung ano natin mamaya. <clears throat> Pag ano na lang natin, ipabigay na lang natin kay ano, kay Junior itong ticket, no. Mamaya pag uh, ano nila, paglabas nila, para hindi naman sila ano, para hindi na lang sila mag-aanuhan sa ticket, siya na lang ang mag-aabot mamaya paglabas mga katrabaho. Okay.
Ituloy ko muna yung ating ano, uh, dinodrawing. Yung ginuguhit natin na ano dun sa pinaka-balcony niya sa harap para maintindihan na si Sir ano Sir Ernesto Ogena, no? Ogena pala, Ogena tayo. No, ayan, uh, ano na natin mamaya. Para mamaya ay picture natin tapos ma-i-send na natin sa kanya mamaya ang gabi. Tapos ng ating ano ng prayer meeting mga katrabaho. Okay? Saka ano yan, kasalukuyan silang ano sila nagbubuhos mga katrabaho dun sa dalawang poste na pormahan nila. Ayun, pinagtsatsagaan na nila. Sila lang naman dalawa ang nagtatrabaho dun. Oh. Lakas ng ano rito, hangin mga katrabaho. Ayan, nagbubuhos na sila. Gusto pala ng isang poste. Ayan yung isang poste. Ito kanina nabuhusan na pala to. Oh, natatapon! Oh, tawag sir. May pamiglan. Dahan-dahan lang, oh, ano, na, ano sa ano. Tapos sa kabila. Dahan, ano, dahan-dahan lang bigla. Yun, oh. Mabilis pala, doon dapat eh. Na? Saan yan? Ah. Ayan, nabuhusan na. Yung isang poste. Bukas, huwag niyo kalimutan yung ano para pabuhusan itong ano. Dala kayo ng P V C bukas, no? Isa, tsaka elbow. I... Shoot nyo lang rito nyo, George, oh. Ayun yun, no? Ayan, oh. <clears throat> Naka, eh, kaya luta ng Domingo, baka Lunes Domingo yan, oh.
Ano ko?
Luta ng Domingo.
Pa yan eh, thirteen days.
thirteen days na pa yan. Ah, sige.
Yung cemetery mo.
Oo, oh, kailangan maano tayo. Para, ano? Para matapos tayo kagad. Para pag natapos na, pahinga muna tayo. Babakasyon.
Hindi nga na tayo.
Bakasyon na muna tayo, wala, wala na muna trabaho.
Muna tayo, wag na natin tapusin yan.
Hindi, pag natapos nga yan. Ah, ayaw nyo muna magbakasyon. Gusto nyo, puro kayo trabaho. Bukas yun, yung doon sa side na. Yun na muna ang ano nyo bukas para makumpleto na, para maganda ng tingnan, para kumpleto na yung bakod natin bukas. Ay, hindi pa pala na eh. Awar, ini pala.
Kaya ko no?
Porman nyo na rin, yun kay Chinese sa bita, nung akwayo nga kayong bukas dito, nung akwayo nga bulos na.
Hindi pa ko para pag mabukas.
Wow. Inip nung, oy, nung bubusan to, dagdagan nyo pang stirrup na, yung sobra ron. Ay, may mga ano naman yata rito, no? Ilagay nyo rito. Punuin nyo ito hanggang dito sa may ano.
Hmm. May sakto ka din yung plaza.
Oo. Okay, sige. Uh, tuloy ko na muna yung aking ano, ginagawa. Yung dino-drawing para mamaya eh, maisa natin kay Sir Ernesto kung okay yung ano natin, design, no? Yung ginagawa ko dito sa may harap, mga katrabaho. Hindi pa kasama yung bakod. Yung bakod kasi mayroon na rin naman siya eh. No? Ito. Ito mga katrabaho, siguro maano na to, maintindihan na ni Sir Ernesto yan, yung drawing natin, no? Ayan, oh. Siguro pag pinakita dun sa architect dito sa may Lakeshore, eh, a-approve naman siguro to, no? Ayan. Gagamitin lang natin dito, ano, glass lang siya, no? Tempered na salamin, mga katrabaho, para maganda siya tingnan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ganda niya, oh. Kompleto na yung mga bintana niya sa harap. Tapos ilalagay pa natin yung pinaka-design niya rito, no? Okay? Ayan, yung bintana, buhusan nila, mga katrabaho.
Ito yung dito sa likod, no? Ayan, may buhos na tayo rito. Yan ang likod mga katrabaho. Ayan, uh, pinapa-bent lang ng kaunti yung macho, ano, bakal natin. Na ayos. Yan ang call time namin dito pag ano, hapon ay ano, <clears throat> four thirty ang uwian nila mga katrabaho. Yun ang <clears throat> binigay kong oras sa kanila rito. Ayan, tapos uh, libre sila ng ano, service. Ayan, itong motor na yan. <clears throat> Ayan, sa atin yan mga katrabaho, yung barako, no? Uh, pinapagamit ko sa kanila. Ayan, tapos yung gasolina nila ay libre rin sa atin, no? Araw-araw silang nagpapakarga dun sa atin dahil ayun, nagtitinda naman tayo ng gasolina. Kaya sinasagot ko na yung gasolina nila rito tsaka yung service ng motor. Kaya lang sabi ko sa kanila, eh pag may time sila, uh, kahit pa paano na banlawan lang yung motor, matanggal lang yung alikabok. Uh, para medyo maano naman siya, malinis ng konti, no? Ayun ang bilin ko lang sa kanila yun. Uh, libre naman sila sa sasakyan, pati sa gasolina, wala silang problema. Ayan, pag napunta naman tayo rito, pag nagawi tayo, kahit pa paano yun, uh, nagpapaano tayo. Ayan, muna una, nagpapalibre din ng merienda si Sir Ernesto. Tapos ayan, dinilibre din natin sila ng merienda kahit pa alam naman natin eh, siyempre mainit. Tsaka unang-una, kahit na wala naman tayo eh, may mga nagagawa naman sila. Una-una, meron silang natatrabaho. Kahit na hindi ko sila binabantayan. No? Karamihan naman sa mga trabaho natin, project natin eh, hindi tayo nagbabantay, no? Hindi tayo yung maghapon nasa trabaho na tayo sa site. Kasi hindi natin kakayanin na lahat ay, or sa isang project lang tayo mag ano, magpo-focus. Gawa nung unang-una, Meron din kasing ibang kasabay yung project natin, kaya iniiwan ko lang sila kahit na tanungin nyo man sila, uh, kahit na kayo magtanong sa kanila na hindi ko sila talaga binabantayan, no, mga katrabaho. Kasi hindi sa hindi uso sa akin yung magbabantay. Alam ko naman kung ano yung mga kaya nilang gawin sa trabaho sa loob ng maghapon, mga katrabaho. Kaya tiwala naman ako sa kanila, kaya naiiwanan ko sila. Kahit dun sa Arayat, yung nagpipintura ngayon, sa Magalang, ganun din. Ah, kanina dumaan lang tayo, yun nga, yun nga, naghatid lang tayo ng pintura. Tapos iniwanan na naman natin sila, no? Pero dito ngayon, halos kalahating araw tayo dito sa...
Kaya ko sila kayo.
Oo, binantayan ko sila, baka magtatamad sila eh. Kaya nagbantay ako dito. Pero ang oras nilang uwian dito, ano lang sila, hanggang four thirty. Ayun, four thirty, ano na sila. Liligpit na yon. Kasi yung pagliligpit ng mga material, mga gamit, saglit lang naman yun eh. Wala mang kalahating oras yun eh. Ano lang yun. Kaya pinaka-eksaktong alis nila rito, alas kwatro trenta, mga katrabaho. Kaya kalahating oras daw yung biyahe nila. Kaya eksaktong alas singko, nasa bahay na sila. Conforme lang sa ano, kung minsan matraffic, gano'n lang ang nangyayari, no? Mga katrabaho. Hindi naman tayo mahigpit sa patrabaho. Tsaka isa pa dyan, dapat eh, higpitin lang natin sa mga ginagawa. Kailangan eh, ayusin natin, no? Huwag yung bara-bara sa trabaho or ano. Yun ang laging ano ko lang sa kanila, pinagbibilin, no? Uh, maging ano lang tayo, uh, bawat isa sa atin ay maging honest, honest, no? No, palag.
Yes, I
Ayun, idol, sabi niya. Kaya ito, bali naka thirteen days pa lang sila rito. Ah, uh, bali dun sa seven days o eight days sila na lang dalawa. Alos pala sila na lang pala yung dalawa nag-asinta pala dito sa paikot na to, mga katrabaho. Dahil si na oh, bali eight days pa lang siya, no? Or oh, yung pag-aasintada nila eight days lang kasi kasama na yung pagtatayo ng mga poste nun, mga katrabaho. Kasi una-una sila lang naman dalawa. Okay. Okay, uh, mga katrabaho, at uh, hanggang dyan yung aking vlog. Ayun, na uh, nakapag-guhit na naman tayo. Kahit papaano, eh, pinag-aaralan natin yung pagguguhit. Eh, malay natin, eh, matutunan din natin yung pagguguhit. Matsambahan din natin, no? Ah, hindi naman talaga tayo ano, isang perpektong arkitekto, or hindi naman pala tayo talaga arkitekto. Kumbaga, nagsasa-arkitekto lang tayo, mga, no? Sinusubukan ko lang kung kakayanin. Okay?